Nandito po sa ating studio ngayon si uh, Ginoong Florencio Esteban Junior, isang security guard. Reklamo niya ang doktor sa isang pampublikong ospital na ayaw na pong palabasin ang kanyang misis kahit na bayad na po yung bills. Kaya aalamin natin kung bakit. Magandang tanghali po sa inyo, Sir Florencio.
Sir, magandang tanghali.
So ang doktor po na ayaw palabasin yung inyong misis ay si Doktora Marjorie Batad.
Opo, sir.
Siya ho ba yung uh, attending physician ni misis?
Ang alam ko, sir, eh, siya yung doktor po ng aking asawa.
Siya yung doktor ng misis niyo.
Opo, sir.
Okay, si misis ay uh, na-confine sa ospital ng anak?
Hindi po, sir. Ara, it's small, sir. It's small.
Okay. At ano pong sabi ni uh, Doktora Batad, bakit ayaw niya pong uh, payagan makauwi si misis?
Nung ano po, nung Miyerkules po, ang sabi po niya, eh, kailangan ko daw bilhin yung gamot na iyon. Pagkatapos po niyan, pwede na po kaming ma-discharge.
Ah, so meron pong gamot na nagamit ng inyong misis at bibili daw kayo ng ganong gamot o papalitan.
Nag nagamit po sa asawa ko. Opo. Opo, sir. Papalitan namin po kasi wala po akong nahanap na gamot na gano'n. So, sila po yung nag-provide.
Okay.
Tapos, eh, kailangan kong bayaran yung, ah, palitan po pala yung remo- yung gamot na yon.
Gamot na yon.
So, hinanap, tinuruan po nila ako kung saan po ako pupunta.
Okay. So in short, wala ho kayo mahanap.
Pinuntahan ko po. Wala po akong nahanap.
Nag-ikot kayo.
Opo, sir.
So binalikan niyo siya, Doc, wala akong mahanap na ganong gamot. Ano sabi ni Doc?
Hindi ko po siya nakausap. Ang as per po ng ano niya, ng mga nurses niya, ah, kaila, hindi, kailangan daw po namin ano yun, na palitan talaga.
Kung hindi,
Kung hindi, hindi po marirelease yung asawa ko.
per instruction from Doctor Batad.
From Doctor Batad.
Sige po, palalabasin natin si Missus ngayong araw po din mismo. Uh, para maaksyon ang problema, nasa linyang telepono si Ginoong Aldrin Cuña, City Administrator ng Quezon City Hall. Uh, Sir Aldrin, magandang tanghali po.
Ah, magandang tanghali po, Mister Tulfo, sir, boss.
Opo. So sir, narinig niyo na po yung reklamo ni uh, Mister Esteban.
Opo.
Pwede ho ba natin mapalabas sa araw din ito uh, yung kanyang misis?
Opo. Ah, ang naging sitwasyon po kasi ng pasyente ay actually, ah, I think, ah, ang ano, yung misis po niya ay niraspa, no po?
Opo.
Ah, ang ginamit po kasing gamot doon ay meron eh, isinasaksak, yung, yung sinasabi ng mga doktor natin ay pampatig, pampatigas daw ng matris para ma- ma- magawa yung procedure ng pagraraspa, no?
Okay.
Ah, yung ginamit na gamot ay nakalaan sana para sa isang pasyente rin na manganganak sana itong darating na buwan, ano, Oktubre.
So, yeah, yes sir, naintindihan ko. Pero ang problema sir, nag-ikot na siya at hindi niya mahanap.
Ah. The, the medicine is not available, sir, in uh, the drugstore. It can only also be prova- procured po. Mabibili lang po yan sa iba pang ospital. So, uh, pwede po yan sa, like, for example, uh, Saint Luke siguro.
Okay, sir, sir, uh, sir, shortcut.
Oo.
Kung bibigay na lang siya ng pera, Yung halaga ng gamot na yon kasi wala na siyang time maghanap pa. Pwede ho ba, sir, ah, payagan ng ah, makalabas si Missus kasi illegal po yun. I-hostage po yung kanyang misis kapalit ng gamot.
Hindi, hindi naman namin hinohostage eh. Ang usapan kasi doon, palitan ng gamot. Sige po, pumunta siya sa medical, uh, sa Quezon City General Hospital at uh, bibigyan ko po ng instruction si Hospital Director Sabando para makapag-usap sila at uh, magpalitan sila ng kung magkano man yung halaga ng gamot na hiniram niya.
Sir, kung kinakailangan ako na po mismo ang papalit, okay? Ang gusto ko lang marinig po from you, sir, from the Quezon City Hall.
Makakalabas po siya, magpapalit lang po ng gamot.
Good. Makakalabas siya ngayon, come what may. Tama, sir.
Opo, opo.
Very good. That's good. Thank you, sir. Thank you.
Oo, thank you.
Makakalabas ka, sir. Sabi, tulad ng pangako ko sa inyo kanina, makakalabas ngayong araw din ito. Kung wala ko kayong pambayad doon sa gamot, ako na akong sasagot para malabas na si Miss ngayong araw nito. Okay?
Kayo na pong bibili, sir, ng pamalit.
Ako nang bahala, sir. Ibibigay natin yung pera doon kay, kay kung sino man Poncio Pilatang doktor na yon, okay? Para maka, makalabas si Missus Okay?
Opo, sir. Salamat, sir.
Kakain ka muna, sir, baka umalis, ano? Tapos bigyan mo siya sa pamasahe. Sige. Okay? Sige. So gusto ko ngayong araw na ito makalabas yung misis niya. Okay na yan, sir?
Ilalabas na nila, sir, yung
Oo, oh, ngayon, ngayon. <laughs> Lalabas na. Ngayon mismo. Accomplishment report. Umiyak na nagpasaklolo sa atin noong September thirty ang security guard na si Ginoong Florencio Esteban Junior Ito po ang kanyang naging sumbong.
Doktor Batad ng uh, Q C G H. Ano mo pa bang gusto niyong gawin ko para mabigay niyo po yung asawa ko? Kasi nahihirapan na rin po siya sa hospital eh. Binigyan niyo po ako ng resita. Tapos hinanap ko naman po kung saan saan. Wala lang po talaga akong mahanap. Willing naman po ako magbayad kung magkano yung price ng gamot na pinapabili niyo eh. Kaso ayaw niyo po talaga. Bakit niyo po hinohostage yung asawa ko? Sir Raffy, ako po humingi po ng tulong po sa inyo. Sana po matulungan niyo po ako.
Ito po ay nabigyan na ng agarang aksyon noong araw din yon. Sinamahan natin siya sa Quezon City General Hospital. Bagamat tumanggi nang humarap sa kamera ang nireklamong doktora, nanindigan siya na kailangan pa rin palitan ang gamot na hiniram ng misis ni Ginoong Esteban sa ospital bago ito mailabas. Para mapabilis ang proseso, kami na po mismo ang nagbigay ng halagang pambili sa gamot na naihiram. At nung araw din yon ay nakalabas na ng ospital ang kanyang misis. Kaya happy ending. Naghalikan pa ang dalawa dahil sa kasiyahan.
Sir Raffy, salamat po sa tulong mo nang dahil po sa iyo na ilabas ko po yung asawa ko sa hospital. Ah, sana po marami pa po kayong matutulungan na mga katulad po namin. Maraming pasalamat po ulit po.
Maraming salamat kay Ginoong Aldrin Cunyac ng Quezon City. Siya po ay ang uh, Quezon City Administrator.